Mahirap mag-start ang kotse. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron tayong na-receive na related sa pag-start ng kotse, ano? At yung nagiging issue niya, sa unang start daw nung kanyang sasakyan o siguro sa unang click, eh ayaw daw mag-start. Pero pag sa pangalawang pagkakataon ng pag-start, eh doon nag-i-start yung kanyang sasakyan. So ang question niya sa atin is kung ano daw ba yung problema ng kanyang sasakyan. Okay, actually maraming posible tayong tignan dito, no? Pero isa sa mga dapat nating unang-unang i-check dyan is yung ating battery. Check muna natin yung health ng ating battery, or i-check din natin yung terminal ng ating battery. So pwede mong kalugin yan, yung terminal, at kung nai-squeeze mo, eh kailangan mo siyang higpitan. Then i-try mo ulit. Then para ma-check naman yung health ng inyong battery, eh mas maganda dalhin nyo yan sa malapit na mga battery shop at para ma-check nila kung okay pa ba yung kanyang CCA o yung kanyang voltage na nilalabas. Then sa physical check naman, pag sa tingin natin eh medyo may problema na yung battery, if parang malobo na siya. Kumbaga usually di ba parang square naman yan, okay? Then pag meron tayo nakitang parang umbok sa kabilaang gilid, eh pwede rin naman na battery yung una nating paghinalaan. At ang pangalawa na pwede nating paghinalaan dyan ay yung maduming fuel filter. Okay? Kumbaga fuel filter yung pangalawa nating pwedeng paghinalaan dyan. Pag madumi na yung ating fuel filter, pwede rin tayong maka-experience yan. Ito yung gantong scenario yan. Like for example, sa gabi. So sabihin natin pinarada nyo na. Then sa morning, sabihin natin mga 6 hours to 8 hours yan. Okay? So sa morning, eh, ang hirap i-start. Then, sa pangalawang start o pangalawang start, dun pa lang siya mag-i-start. So pag natitenga ng matagal yung sasakyan, medyo mas mahirap siyang start. Now, pag sakaling bawa, naiwan mo lang siya ng mga 30 minutes, pag in-start mo, ay nag-start agad, so yan, posible rin yan na fuel filter yung problema, no? Depende to, no? Kung nakapagpagas kayo sa medyo maduming gas station, eh yan, pwedeng mapaaga nga yung pagpapalit niyan. Depende sa kotse, no? Pero yung iba, 50,000, yung iba 100,000 kilometers bago pinapalitan yung fuel filter. Pero pwedeng mapaaga yan kung medyo contaminated yung nakarga ninyo na fuel. So kailangan nyo siyang palitan. Depende kasi, ano, may mga kotse na madali lang siyang palitan kasi nasa engine bay lang, yung iba naman eh nasa likod, nasa may fuel tank yung kanyang filter, no? So mas maganda dalhin nyo na lang sa mga repair shop yan para ma-evaluate din mabuti. Actually pwede rin naman yung fuel pump, pwede rin naman yung mga may kinalaman yan doon sa mga pag-start, yung ating starter, pwede rin naman yung ating ignition coil, pwede rin yung ating spark plug.
o yung injector natin. So maraming posibleng problema. Pero sa pinaka-basic, ang una natin ititignan dyan is yung battery muna at yung fuel filter. Okay? Then yung the rest, check na lang ng inyong mechanic kung ano pa yung may problema pa. So ito naman normally lang man to nangyayari, especially sa mga tumatandang unit na umaabot ng mga 100,000 kilometers o more than 5 years. Normal naman to nangyayari, ano. So kailangan nyo lang talagang ipa-check yan at mare-resolve naman yung mga ganyang problema. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.